Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagbibigay ni Keldon Johnson ng jersey number kay Chris Paul. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang bagong trade na pwede pang gawin ng Los Angeles Lakers ngayong offseason. Sinabi na nga po mga katrops ni Chris Paul na ang isa nga po sa mga rason ng pagsali niya sa lineup ng San Antonio Spurs ngayong offseason ay dahil mas gusto na lamang nga po nito na i-mentor at tulungan ang mga batang player ng kanilang team na merong napakalaking potensyal na maging superstar sa mga susunod na taon kagaya na lamang nina Victor Wembanyama, Stephon Castle, Devin Vassell, Jeremy Sochan at maging si Keldon Johnson. And speaking of Keldon Johnson mga katrops, may lumabas nga po na balita ngayong araw na ipinakita na nga daw po agad nito ang kanyang respeto sa mga nagawa ng kanilang bagong veterano na si Chris Paul sa NBA sa pamamagitan ng pagbibigay nga po niya dito ng kanyang sariling jersey number 3. Yes, ayon nga dito mga katrops, gagamit na lamang nga daw po siya ng jersey number 0 para sa darating na bagong season. Alam naman nga po ni Keldon Johnson na si Chris Paul ang itinuturing na point guard ng NBA at napakahalaga nga po dito ang jersey number 3 lalo pat ito nga po ang kanyang gamit parati sa lahat ng prangkisa ng kanyang napaglaruan sa kanyang buong karir sa NBA. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang bagong trade na pwede pang gawin ng Los Angeles Lakers ngayong offseason. Bagamat man nga po mga katrops nalalapit na ang pagsisimula ng kanilang mga laro, ay hindi pa rin nga po huli ang lahat para sa kanilang front office na gumawa ng move at kumuha ng mga bagong manlalaro para mapalakas ang kanilang lineup ngayong offseason. Sa katunayan, may ilang mga nabanggit na nga pong malalaking pangalan pa rin ngayon na kasalukuyang available sa trade market na maaari pa nilang makuha kung gugustuhin lamang ng kanilang prangkisa. Ayon pa nga po sa ibinulgar ng Bleacher Report, kabilang nga po sa mga malalaking pangalan ngayon na pwede pang makuha ng Lakers ngayong offseason ay kinabibilangan ni Jordan Clarkson ng Utah Jazz, Nikola Vucevic ng Chicago Bulls, Bruce Brown ng Toronto Raptors, Kyle Kuzma ng Washington Wizards at si Jerami Grant ng Portland Trail Blazers. Maliban nga po sa kanila ay kabilang na rin naman nga po dito ang superstar ng New Orleans Pelicans na si Brandon Ingram na hindi nga na po nag-attend sa ginanap na week-long minicamp ng mga players ng Pelicans sa lugar ng California. Ayon nga po sa balita, magpa-participate nga na po dito si Ingram ngunit hindi nga po siya nagpakita. Kaya dahil nga po dyan ay kabi-kabila ang trade rumors na naman nga po ang lumabas sa kanya ngayon. Gayong posible nga po na mag-request na lamang ito ng trade sa mga susunod na araw sa front office ng New Orleans Pelicans.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.